Sa sansinukob, may dalawang trilyong galaksya. Tayo ay nasa Daang Gatas. Bawat galaksya ay may daan-daang bilyong bituin na may kanya-kanyang planeta tulad ng atin. Nakakabaliw at napakalaki ang mga numerong ito at parang walang saysay sa atin, pero tandaan mo, halos walang katapusang planeta ang meron. Ibig sabihin, posibleng umiiral talaga ang pinakawalang kwentang planetang maiisip mo at ipapakita ko ngayon ang limang pinakawalang kwentang planetang natuklasan natin. Kaya humanda ka dahil ang mga planetang ito ay magaganda, nakakabigla at minsan nakakatakot. Pero ang pinakaimportante, totoo yung mga ito, totoong mga lugar ito sa kalawakan. Maligayang pagdating sa Kepler labing anim b, ang planeta na may dalawang araw. Ngayon, tinawag itong Tatooine sa totoong buhay dahil kamukha nito ang planetang Tatooine sa Star Wars. Ngayon, Kepler labing anim b ay halos kasing laki ng Saturn at nasa dalawang daan at apatnapu't limang light years lang ang layo mula sa atin. Ito ang unang planetang natuklasan na umiikot sa isang circumbinary orbit na ibig sabihin ay umiikot ang planetang ito sa dalawang araw. Ibig sabihin, kapag lumabas ka sa planetang iyon, makikita mong gumagalaw ang dalawang bituin sa langit tuwing araw. Naisip mo ba kung ano ang itsura ng dobleng paglubog ng araw? Ngayon, kahit astig kung pwede tayong tumira doon, ang planetang ito ay nasa labas ng habitable zone, kaya masyadong malamig para sa likidong tubig sa ibabaw. Pasensya na, Look. Sobrang nakakatakot ang planetang ito, kaya tinawag itong planetang lagim. Sa hindi sanay na mata, mukhang kaakit-akit ang planetang ito. Maganda ang maliwanag nitong asul na kulay at mukhang medyo kalmado. Ang sinumang manlalakbay sa kalawakan na akalaing ito'y kaibigang kalangitan ng daigdig ay tiyak na nagkakamali. Nakakamatay ang panahon sa planetang ito. Ang tinutukoy ko ay mga hangin na umaabot ng limang libo at apat na raang milya bawat oras. Iyan ay pito x mas mabilis kaysa tunog. Maililihis nito ang mga bumibisitang sasakyang pangkalawakan at hahantong sa kanilang kapahamakan. Gusto mo bang malaman kung may mas malala pa rito? Hindi ka lang basta-basta paliliparin ng hangin, kundi magdudulot ito ng kamatayan sa pamamagitan ng libu-libong hiwa, literal. Umulan ng salamin na may limang daang degrees Celsius sa planetang iyon. Isipin mong may ulap ng bubog na dumarating sa'yo sa bilis na limang libo at apat na raang milya kada oras. Hindi ko alam sa'yo pero hindi ako sasama sa biyahe papunta sa planetang nakakatakot na yon. Narito naman ang planetang tinatawag ng karamihan sa mga astronomo na Super Saturn.
Ang planetang ito ay may singsing na anim na raan at apatnapung beses na mas malaki kaysa sa singsing ng Saturn. Apat na raang light years lang ang layo nito mula daigdig at nilampasan nito ang mga inaasahan natin noon. Kung anim na raan at apatnapung beses mas malaki ang singsing kaysa sa Saturn, isipin kung ano ang itsura kung si Super Saturn ang papalit kay Saturn sa solar system. Magmumukha itong ganito. Ang mga singsing ay magiging sobrang liwanag na madali itong makita sa gabi at mas malaki pa ito ng husto kaysa sa buong buwan. Mas mukhang pamilyar na ang planetang ito. Madalas tawagin ang Kepler one eighty-six f na pinsan ng daigdig dahil sa nakakagulat nitong pagkakahawig sa ating planeta. Ang planetang ito ay nasa limang daang light years mula sa daigdig at sampu porsyento lang ang laki kaysa rito. Marahil mas kapanapanabik pa ay ang katotohanang umiikot ang planeta sa loob ng tinatawag na habitable zone ng bituin nito, ibig sabihin, sa teorya, posible ang buhay sa planetang ito. Pero dito na nagsisimulang maging kakaiba ang mga bagay. Yang bituin na iniikutan ng planeta ay mas malamig at mas mapula kaysa sa ating araw. Ibig sabihin, karamihan ng photon na tumatama sa planeta ay nasa pulang wavelength ng liwanag. Ngayon, dahil dito, maaring nag-evolve ang photosynthesis ng mga halaman sa planetang ito ng malaki ang pagkakaiba kumpara sa mga halaman sa daigdig, kaya't nagbago ang kulay ng mga halaman mula sa berde tulad ng nakikita mo sa daigdig patungo sa kapansin-pansing pulang kulay. Isipin mo na lang ang mga kagubatan ng matingkad na pulang mga puno at ang letsugas sa iyong burger ay matingkad na pula ang kulay. Sa katunayan, naging sobrang interesante ng ideyang ito para sa N A S A, kaya gumawa sila ng poster na may nakasulat na Kepler one eighty-six f kung saan ang damo ay laging mas mapula sa kabila. Hindi lahat ng planeta may sariling bituin. Ang iba wala sa solar system tulad natin. Nag-iisa lang sila at kilala sila bilang mga ligaw na planeta. Ang mga planetang ito ay hindi umiikot. Basta sila'y lumulutang lang sa malamig at madilim na kalaliman ng kalawakan, nag-iisa. Sa planetang ito malamang na umuulan, pero ang mga ulan na ito ay hindi gawa sa tubig. Sa Halpine is gay taon na bakal. Hindi pa natin lubos na uunawaan kung paano nabubuo ang mga planetang ito, pero ayon sa pinakamainam nating teorya, maaaring sila ay nabigong bituin o mga planetang itinapon mula sa batang sistema matapos bumangga sa iba pang planeta. Habang sila ay lumulutang sa kadiliman, nagsisimulang lumamig ang kanilang mga tunaw na core at sa huli ay nagiging malamig, madilim at nag-iisa na lumulutang sa kalawakan. Kung may isa mang pumasok sa ating solar system, maaari itong bumangga sa planeta at magdulot ng matinding pagkawasak. O maaari rin itong hilahin ng grabitasyon ng mga planeta na magdudulot ng pagtapon sa kanila palabas ng solar system. Siyempre, mababa ang posibilidad, pero kung may paparating sa atin, hindi ako sigurado kung may magagawa pa tayo.
Totoong-totoo ang mga planetang ito tulad ng Earth at sa ilang pagkakataon may tunay na posibilidad na may buhay na umiiral doon. Ibig kong sabihin, tayo ay isang grupo lang ng medyo matatalinong primates na nakatira sa isang maliit na asul na mundo na lumulutang sa tila tahimik na universo. Mula pa noong tayo'y nabuhay, tumitingala na tayo sa mga bituin at nangangarap kung ano ang naroon. Ano, naniniwala ako sa mga alien at naniniwala akong nandyan lang sila kung saan. Pero sa ngayon, tayo lang muna at baka sapat na yon.